Hatag tag gamayng update mga badi. Nangahinog na iyang liso. Pwede na ni siya pangahaon dayon pa kuan guro ni pamalhon usa i-propagate nato. Ah. Langas kayo ka. <laughs> Nagkuan ko ring update aring bulak ba daw. Nangakuha na iyang liso. Pwede na ni siya irason. Na, na pwede ni kuhaon guro.
Kana mo ko ano?
Oh. Pangaon na nato ni mga badi. Na oh.
May may wala siya ano?
Iya man ning liso gud.
Dayon.
Dayon irason.
Eh muturok na yun ana.
Kaning bu- bulaka.
Sige, hatagi ko na po niya ana. Iraso daw.
Katagaan naman di ay. Agihi.
Hilaw pa mo ako pa man nata.
Kanang kanang kuan.
Natapot man.
Kana bi. Check na na kato manggawas pa man gud to.
Kadagan.
So nanatay ilirason. Pakunon guro ni. Pamalhon ay kana bang pa kuyuson.
Nya ko pa kung pakuyo
Balo ako kabalo <laughs> sa ani. Basta man na ni mga badi.
Puta sa bato.